Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na pagkakataon na ito. Ako'y tumayo dito bilang inyong kapatid sa pananampalataya at ako'y puno ng saya at pag-asa na tayo ay sama-samang mag-aaral at manalangin sa mga salita ng ating Panginoon. Ngayon, tayo ay magtutuon ng ating pansin sa isang napakahalagang tema, panalangin mula sa mga Awit ninety-one upang magkaroon ng magandang araw. Ang Awit ninety-one ay isang napakamaimpluwensyang bahagi ng Biblia na naglalaman ng mga pangako ng Diyos sa atin. Ito ay nagbibigay ng lakas, kapanatagan at katiyakan na sa kabila ng mga pagsubok at hamon na ating kinakaharap, tayo ay hindi nag-iisa. Ang ating Diyos ay laging nariyan, handang magbigay ng proteksyon at gabay. Bago tayo magsimula, nais kong hikayatin kayo mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. Sa ganitong paraan, hindi ninyo mamimiss ang mga susunod na mensahe at aral na tiyak na makapagbibigay inspirasyon at lakas sa inyong araw-araw na buhay. Huwag din kalimutang i-like ang video na ito at mag-iwan ng komento sa ibaba. I-share ninyo ang inyong mga karanasan at mga panalangin at sama-sama tayong manalangin para sa isa't isa. Ang ating komunidad ay mas pinapangyarihan sa pamamagitan ng ating mga dalangin at suporta sa isa't isa. Ngayon, balikan natin ang Awit ninety-one. Sa mga talatang ito, makikita natin ang mga pangako ng Diyos na naglalaman ng mga salitang nagbibigay ng kapayapaan at lakas. Isa sa mga pinakamagandang mensahe dito ay ang katotohanan na tayo ay maaring kumapit sa Kanya sa mga oras ng takot at pangamba. Sinasabi sa Awit ninety-one, When this do, ang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Sasabihin ko sa Panginoon, Siya ang aking kanlungan at aking kuta, aking Diyos na aking pagkakatiwalaan. Sa bawat umaga, kapag tayo ay bumangon, maaari tayong magpasalamat sa Diyos para sa bagong araw at hilingin ang Kanyang gabay at proteksyon. Sa mga panalangin na ating ibabahagi mamaya, isasama natin ang mga talatang ito mula sa Awit ninety-one na naglalaman ng mga pangako ng kaligtasan at mga biyayang mula sa Diyos. Ipinapaalala sa atin ng Awit ninety-one na kahit ano pa man ang mangyari, ang ating Diyos ay nariyan upang tayo ay protektahan. Sa mga oras na tayo ay nag-aalala o naguguluhan, maaari tayong lumapit sa Kanya at humingi ng tulong. Sa ating panalangin, isasama natin ang mga tao sa ating paligid, ang ating pamilya, mga kaibigan, at maging ang mga tao na hindi natin kilala na nangangailangan ng ating mga dalangin. Sa ganitong paraan, tayo ay nagiging mga kasangkapan ng kapayapaan at pag-ibig ng Diyos sa mundo. Habang tayo ay nag-aaral at nagdarasal, nais kong hikayatin kayong mag-isip ng mga positibong bagay na nais ninyong makamit sa araw na ito. Ano ang mga bagay na nagpasaya sa inyo? Ano ang mga bagay na nais ninyong ipagpasalamat?
Sa bawat panalangin na ating gagawin, isama natin ang mga ito at ipagkatiwala ang ating mga hangarin sa ating Diyos na P U P. Sa mga salin ng talatang ito, makikita natin na ang mga nagtataguyod ng kanilang sarili sa ilalim ng mga pakpak na makapangyarihan ay tunay na tatagpuan ang kaligtasan at kapanatagan. Ang pagkakaroon ng magandang araw ay hindi lamang nakasalalay sa mga pangyayari sa ating paligid, kundi sa ating pananampalataya at relasyon sa Diyos. Kapag tayo ay lumalapit sa Kanya, nagiging malinaw ang ating mga layunin at nagiging mas matatag ang ating pagharap sa mga hamon ng buhay. Sa tuwing tayo ay humaharap sa mga pagsubok, madalas na nawawala ang ating tiwala at nagiging biktima tayo ng takot at pangamba. Ngunit sa Salmo one two, sinasabi na ang mga tao na nagtataguyod sa kanilang sarili sa Diyos ay mayroong matibay na batayan upang makatagpo ng kapayapaan. Ang ating mga panalangin ay nagiging tulay upang makatagpo tayo ng kapanatagan. Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi lamang isang simpleng pagkilala sa Kanya. Ito ay isang aktibong pagsunod at pagninilay-nilay na ang Diyos ang ating kalasag at kanlungan. Sa bawat umaga, sa ating mga panalangin, maaari nating ipahayag ang ating pananampalataya sa Kanya, at sa ganitong paraan, nagiging nakatuon tayo sa positibong pananaw na nagbibigay daan sa atin upang magkaroon ng magandang araw. Isipin natin ang mga pagkakataon na tayo ay nahaharap sa mga pagsubok. Ang mga takot at pangamba na dala ng mga problemang pinansyal, kalusugan o relasyon ay karaniwan sa buhay. Ngunit ang mga talatang ito ay nagtuturo sa atin na sa bawat takot, mayroong Diyos na handang umagapay. Ang pagkakaroon ng magandang araw ay nagmumula sa ating kaalaman na ang Diyos ay kasama natin sa ating paglalakbay. Kahit na tayo ay nasa gitna ng bagyo, ang ating pananampalataya ay nagbibigay ng ilaw na nagdadala sa atin sa tamang direksyon. Ang mga panalangin na nagmumula sa ating puso ay nagiging mga armas natin laban sa mga pagsubok na ating hinaharap. Samantala, ang Salmo ninety-one three four ay nagpapaalala sa atin tungkol sa proteksyon ng Diyos. Ipinapakita nito na ang ating Diyos ay hindi lamang isang tagapangalaga, kundi isang mapagmahal na Ama na nagmamalasakit sa ating kaligtasan. Sa mga panahon ng takot, maaari tayong tumakbo sa Kanya at humingi ng tulong. Ang ating mga panalangin ay nagiging paraan upang humingi ng pahintulot at gabay mula sa Kanya. Ang pagkakaroon ng magandang araw ay hindi lamang nakasalalay sa ating mga plano, kundi sa ating kakayahang umasa sa Diyos na nagbabantay sa atin. Ang ating mga panalangin ay nagiging simbolo ng ating pagtitiwala na ang Diyos ay hindi natutulog o nagkukulang sa ating mga pangangailangan. Ang mga pangako ng Diyos sa Salmo ninety-one ay nagbibigay inspirasyon sa atin na dapat tayong manalangin at magtiwala. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan. Sa bawat salita na ating binibigkas sa ating mga panalangin, tayo'y lumalapit sa Kanya na may pag-asa na Siya ay makikinig.
Ang magandang araw ay kaloob ng Diyos sa mga nagtitiwala sa Kanya, at ito ay isang resulta ng ating pakikipag-ugnayan sa Kanya sa pamamagi. Sa ating araw-araw na buhay, ang pagkakaroon ng magandang araw ay hindi nakasalalay sa ating mga kalagayan o sa mga pangyayari sa ating paligid, kundi sa ating pananampalataya at ugnayan sa Diyos. Ang pagkilala na ang Diyos ang ating kanlungan at kalasag ay nagbibigay sa atin ng lakas at lakas ng loob upang harapin ang mga hamon ng bawat araw. Ang panalangin ay isa sa mga pinakamahalagang paraan upang makamit ang magandang araw. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nakikipag-usap sa Diyos at humihingi ng Kanyang gabay at proteksyon. Sa mga oras ng takot at pangamba, ang ating paglapit sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na hindi tayo nag-iisa. Ang mga pangako ng Diyos ay nagbibigay ng lakas sa ating puso na nagtuturo sa atin na dapat tayong magtiwala sa Kanya sa lahat ng pagkakataon. Ang ating mga panalangin ay hindi lamang tungkol sa mga bagay na nais natin, kundi pati na rin sa pag-unawa na ang Kanyang kalooban ay palaging mas mataas kaysa sa atin. Sa Salmo ninety-one verse three to four, inilarawan ang mga panganib at pagsubok na maaring dumating sa ating buhay. Ngunit sa kabila ng mga ito, ang Diyos ay nariyan upang magbigay ng proteksyon. Ang mga talatang ito ay nagsasaad na ang kanyang mga pakpak ay magiging ating kanlungan at ang kanyang katotohanan ay magiging ating kalasag. Isang magandang araw ang nagsisimula sa kaalaman na ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang. Sa ating mga panalangin, hinihiling natin ang kanyang tulong at gabay upang mapanatili ang ating isip at puso sa Kanya, anuman ang ating mga pinagdadaanan. Ang ating pagtitiwala sa Kanya ay nagbibigay sa atin ng kakayahang makita ang mga pagkakataon sa bawat hamon, at ang mga pagsubok ay nagiging daan upang mas mapalalim ang ating pananampalataya. Dahil dito, ang ating mga panalangin ay hindi lamang nakatuon sa mga material na bagay o sa mga pansamantalang bagay. Dapat din tayo magdasal para sa ating kaluluwa, sa ating mga relasyon, at sa ating kalusugan. Ang magandang araw ay nagmumula sa ating pagkakaroon ng mas malalim na koneksyon sa Diyos, kung saan ang ating mga puso at isipan ay nakatuon sa Kanya. Sa bawat panalangin, tayo ay nagiging bukas sa Kanyang mga plano at layunin para sa atin, na nagdadala sa atin sa mas mataas na antas ng pagkakaunawa at pagtanggap sa Kanyang kalooban. Sa Salmo ninety-one, verse four to sixteen, ang Diyos ay nangako sa mga nagtitiwala sa Kanya ng kaligtasan at kasaganaan. Ang Kanyang mga pangako ay nagbibigay inspirasyon sa atin na ang magandang araw ay kaloob ng Diyos sa mga tapat na sumusunod sa Kanya. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan. Sa pamamagitan ng mga ito, tayo ay nagiging kasangkapan ng Kanyang mga plano at layunin sa ating buhay at sa buhay ng iba.
Ang ating pananampalataya ay nagiging salamin ng kanyang pagmamahal at pagkalinga sa mundo. Sa mga oras ng pagsubok, ang ating mga panalangin ay nagiging ilaw na nagtuturo sa atin ng tamang landas, nagdadala ng pag-asa at kapanatagan. Ang pagninilay sa Salmo ninety-one ay nagbibigay sa atin ng paalala na ang mag, sapagkat siya'y umiibig sa akin, ako'y ililigtas ko. Siya'y itataas ko sapagkat siya'y nakakaalam ng aking pangalan. Ang pagsasabi ng Diyos na siya ay magliligtas at mag-aangat ay puno ng pagmamahal at pagkalinga. Ito ay nagsasaad na sa kabila ng mga pagsubok na ating nararanasan, mayroong katiyakan na tayo ay hindi nag-iisa. Ang Diyos ay narito upang tayo ay tulungan. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan. Sa mga talatang ito, sinasabi na ang mga tapat na sumusunod sa Kanya ay tatanggap ng buhay, kasaganaan at kaligtasan. Ang mga pangako ng Diyos ay hindi lamang mga salita, ito ay mga katotohanan na dapat nating yakapin. Sa ating mga panalangin, maaari nating ipahayag ang ating mga pangarap, mga pangarap para sa magandang araw, sa Kanya. Ang ating pagtitiwala sa Kanya ay nagbibigay daan sa Kanyang makapangyarihang mga kamay na kumilos sa ating buhay. Sa bawat umaga, habang tayo ay bumangon, may pagkakataon tayong muling ipagkatiwala ang ating mga plano at hangarin sa Kanya. Umaasa na ang Kanyang mga pangako ay tutuparin sa ating araw. Ang magandang araw ay nagmumula sa ating pagkakaroon ng ugnayan sa Diyos. Ang pagkilala sa Kanya bilang ating tagagligtas at tagapangalaga ay nagbibigay ng kapanatagan na kahit ano pa man ang mangyari, tayo ay nasa ilalim ng Kanyang mga pakpak. Ako'y ililigtas ko. Ito ay isang matibay na pangako na dapat nating dalhin sa ating mga puso. Sa bawat hamon na ating hinaharap, tandaan natin na mayroong Diyos na handang magligtas at magbigay ng suporta. Ang mga pangako ng Diyos ay hindi nagbabago. Ito ay nananatiling matatag, at ang ating pananampalataya ay nagiging tungtungan upang tayo ay makaranas ng tunay na kasaganaan sa araw-araw. Minsan, ang mga pagsubok at pagsubok sa buhay ay nagdudulot sa atin ng takot at pangamba. Ngunit sa Salmo ninety-one verse four to six, tayo ay pinapaalahanan na ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang. Kapag siya'y tumawag sa akin, ako'y sasagot sa Kanya. Ako'y kasama niya sa kanyang mga kapighatian. Ang katotohanan ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na huwag mawalan ng pag-asa. Sa bawat panalangin na ating binubuo, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya. Ang ating mga takot ay nagiging mga pagkakataon upang tayo ay humingi ng tulong at makinig sa Kanyang mga salita. Ang magandang araw ay hindi nakasalalay lamang sa mga pangyayari, kundi sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sa ating paglalakbay, mahalaga ang ating pagsisikap na lumapit sa Kanya.
Ang ating mga panalangin ay dapat na puno ng pasasalamat at pagpapakumbaba. Sa bawat pagkakataon ng pagsamba at pagninilay, tayo ay nagiging mas sensitibo sa kanyang mga mensahe at patnubay. Ang mga pangako ng Diyos ay nagbibigay ng liwanag sa ating landas, at ang ating pagtitiwala sa Kanya ay nagiging dahilan upang makaranas tayo ng mga biyaya sa ating buhay. Sa pagtatapos, ang magandang araw ay isang kaloob mula sa Diyos sa mga nagtitiwala sa Kanya. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan at ang mga pangako ng Diyos, sa iyong mga bisig, kami ay ligtas mula sa anumang panganib. Hinihiling namin na sa araw na ito, ang iyong kaluwalhatian ay sumakop sa amin. Huwag mo kaming iwanan sa aming mga laban, kundi ipakita mo ang iyong kapangyarihan sa bawat sitwasyon. Naway maging ilaw ka sa aming landas, O Panginoon. Sa bawat desisyong aming gagawin, bigyan mo kami ng karunungan at kaalaman. Sa mga makakasalamuha namin, naway maging daluyan kami ng iyong pagmamahal at kabutihan. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba at maunawain, upang sa aming mga salita at gawa, maipakita namin ang iyong diwa. Sa mga oras ng kaguluhan at takot, naway maging matatag kami sa aming pananampalataya. Sa iyong mga salita, kami ay kumakalma at nagiging matatag. O Diyos, sa bawat pagsubok na darating, naway hindi kami matakot, sapagkat alam naming Ikaw ang kasama namin. Ikaw ang nagtatakip sa amin sa iyong mga pakpak, at sa iyong mga pangako kami ay nagiging matibay. Sa mga pagkakataong kami nadadapa, tulungan mo kaming bumangon muli at magpatuloy. Huwag naming hayaang ang mga hamon ng buhay ang magtakip sa aming mga puso ng takot, kundi bigyang diin ang aming pananampalataya na Ikaw ang aming tagapagtanggol. Sa mga sandaling kami ay naguluhan, naway makatagpo kami ng katahimikan sa iyong mga salita. Ang iyong mga pangako ay aming sandigan, at sa mga oras ng pagkabalisa, kami ay lumalapit sa iyong mga bisig. Ipinagpapasalamat namin ang bawat hininga, bawat pagkakataon na kami ay muling bumangon at magsimula. Sa bawat hakbang, naway makilala namin ang iyong mga gawain sa aming buhay. O Panginoon, sa mundong puno ng pagbabago, ang iyong katapatan ay nananatiling matatag. Hinihiling namin na sa araw na ito, ang aming mga puso ay mapuno ng pag-asa at pagmamahal. Sa bawat ngiti at pagtulong na aming maibibigay, nawa ito ay maging patotoo ng iyong kabutihan. Ipinagdarasal namin ang mga taong wala pang kaalaman sa iyo, na sana'y makatagpo sila ng liwanag sa kanilang mga buhay. Naway maging inspirasyon kami sa kanila na hanapin ang iyong kaharian. O Diyos, sa aming mga pamilya kami ay humihingi ng iyong proteksyon at pagmamahal. Sa bawat tahanan, naway maghari ang kapayapaan. Ipinagdarasal namin ang mga bata na sana'y lumaki sila sa iyong mga aral at pagmamahal. Bigyan mo sila ng karunungan at lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa mga matatanda, bigyan mo sila ng kalusugan at kasiyahan. Sa mga oras ng aming mga pagdiriwang, naway maging sentro ka ng aming mga kagalakan. Sa mga pagkakataong kami ay nagkakasama, ipakita mo sa amin ang halaga ng pagkakaibigan at pagmamahalan.
Naway hindi kami maligaw ng landas, kundi patuloy na sumunod sa iyong mga yapak. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw, tulungan mo kaming muling makabalik sa tamang landas. Sa aming mga puso, naway maghari ang pag-ibig at pagkaisa. Ipinagdarasal namin ang mga taong may sakit na sana'y madama nila ang iyong yakap at kagalingan. Sa bawat pagdadasal, naway dumaloy ang iyong kapangyarihan. Ah. Huwag mo kaming hayaang maging makasarili, kundi ituro mo sa amin ang halaga ng pagbibigay at pagmamahal sa kapwa. Sa bawat pagkakataon, naway maging mga tagapagdala kami ng iyong liwanag sa mundong ito. O Diyos, sa araw na ito, kami ay lumalapit na may pananampalataya at pag-asa. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging matatag kami sa aming pananampalataya, at sa bawat hamon, patuloy na lumapit sa iyo. Sa lahat ng aming sinasabi at ginagawa, naway ito ay maging kaluguran sa iyong mga mata. O Diyos na puno ng pagmamahal at pagkalinga, patuloy kaming humihingi ng iyong gabay at tulong sa aming mga buhay. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging matatag ang aming mga puso at isipan sa kabila ng mga pagsubok at hamon na dala ng mundong ito. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan o nawawala ng pag-asa, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako na hindi mo kami iwan ni pababayaan. Sa iyong mga salita, kami ay nagiging matatag at sa bawat pangako mo, kami ay nagkakaroon ng lakas upang ipagpatuloy ang aming laban. O Panginoon, sa mga oras na aming mga pagdududa, naway magbigay ka ng kaliwanagan sa aming mga isip at puso. Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, ipakita mo sa amin ang iyong mga kamay na handang umalalay at magbigay ng kaginhawahan. Huwag mo sanang hayaang ang mga pagsubok ay maging hadlang sa aming mga pangarap, kundi gamitin mo ang mga ito upang kami ay lumago at tutong magtiwala sa iyo ng mas matatag. Sa bawat pagsubok, naway makita namin ang iyong mga aral at pagmamahal na nagiging daan upang kami ay maging mas mabuting tao. Sa mga sandaling kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming makahanap ng katahimikan sa iyong mga salita. Naway maging aming kanlungan ang iyong mga pangako, at sa mga oras ng pagkabalisa, kami ay lumapit sa iyo upang humingi ng gabay. Ipinagdarasal namin ang mga taong naguguluhan din sa kanilang mga landas, na sana'y makatagpo sila ng liwanag sa kanilang mga puso at isip. Naway maging inspirasyon kami sa kanila upang sila rin ay magpatuloy sa paglalakbay patungo sa iyong kaharian. O Diyos, sa aming mga pamilya, kami ay humihiling ng iyong proteksyon at pagmamahal. Sa bawat tahanan, naway maghari ang kapayapaan at pagkakaunawaan. Ipinagdarasal namin ang mga bata na sana'y lumaki sila sa iyong mga aral at pagmamahal. Bigyan mo sila ng karunungan at lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa mga matatanda, bigyan mo sila ng kalusugan at kasiyahan. Sila ang aming mga guro at gabay. Naway ipagkaloob mo sa kanila ang mga biyayang kailangan upang patuloy silang maging ilaw sa aming mga tahanan.
Sa mga oras ng aming mga pagdiriwang, naway maging sentro ka ng aming mga kagalakan. Sa bawat pagkakataon na kami ay nagkakasama, ipakita mo sa amin ang halaga ng pagkakaibigan at pagmamahalan. Naway hindi kami maligaw ng landas, kundi patuloy na sumunod sa iyong mga yapak. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw, tulungan mo kaming muling makabalik sa tamang landas. O Panginoon, sa, sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging matatag kami sa aming pananampalataya, at sa bawat hamon, patuloy na lumapit sa iyo. Huwag mo kaming hayaang maging makasarili, kundi ituro mo sa amin ang halaga ng pagbibigay at pagmamahal sa kapwa. Sa bawat pagkakataon, naway maging mga tagapagdala kami ng iyong liwanag sa mundong ito. Sa aming mga puso, naway maghari ang pag-ibig at pagkakaisa. Ipinagdarasal namin ang mga taong may sakit na sana'y madama nila ang iyong yakap at kagalingan. Sa bawat pagdadasal, naway dumaloy ang iyong kapangyarihan at pag-asa. Sa mga oras ng aming mga pagdurusa, bigyan mo kami ng lakas at tapang upang muling bumangon at patuloy na lumaban. Sa lahat ng ito, aming Ama, kami ay nagtataas ng aming mga tinig at puso sa iyo. Salamat sa lahat ng iyong ginawa at patuloy na ginagawa sa aming mga buhay. Kami ay umaasa at nananalig na ikaw ang aming kanlungan at kapayapaan. Sa iyong mga kamay, kami ay nagtitiwala. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas, kami ay nananalangin. Amen. Nais ko sanang magpasalamat sa inyo sa paglalaan ng oras upang makasama kami sa ating devotional na ito. Sa ating pagninilay-nilay sa mga salita mula sa Awit ninety-one, naway nahanap ninyo ang kapayapaan at lakas sa inyong mga puso. Ang mga mensahe ng pag-asa at proteksyon na nakapaloob dito ay nagbibigay sa atin ng gabay at inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa bawat labang ating hinaharap, tandaan natin na tayo ay hindi nag-iisa. Ang Diyos ay kasama natin, handang magbigay ng kanlungan at tulong sa oras ng pangangailangan. Habang tayo ay natapos na sa ating pagninilay, naway dalhin natin ang mga aral na ito sa ating mga puso. Ang Awit ninety-one ay hindi lamang mga salita, kundi ito ay isang paanyaya upang lumapit sa ating Diyos at magtiwala sa Kanyang mga pangako. Sa mga susunod na araw, kapag ang mga hamon ay dumating, huwag kalimutan na ang ating Diyos ay ating kanlungan at ang Kanyang katapatan ay hindi kailanman nagmamaliw. Maging inspirasyon tayo sa isa't isa sa pamamagitan ng mga kwento ng ating pananampalataya at mga karanasan na ating naharap. Ibahagi natin ang mga biyayang natamo natin sa ating mga kapwa at maging ilaw tayo sa madidilim na bahagi ng buhay. Bago tayo maghiwa-hiwalay, nais kong hikayatin kayong patuloy na manalangin. Ang panalangin ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaari nating gamitin sa ating pang-araw-araw na buhay. Maglaan tayo ng oras sa ating mga sarili upang makipag-usap sa Diyos, hingin ang Kanyang patnubay at gabay. Sa bawat umaga, simulan natin ang ating araw na may panalangin, humiling ng Kanyang proteksyon at biyaya. Sa bawat hakbang na ating tatahak, alalahanin natin na ang Diyos ay laging naririyan, handang makinig sa ating mga daing at mga pasasalamat.
Huwag kalimutan na tayong lahat ay bahagi ng isang mas malaking pamilya ng pananampalataya. Ang ating komunidad ay nagsisilbing lakas at suporta sa isa't isa. Makipag-ugnayan sa inyong mga kapatid sa pananampalataya, ibahagi ang ini. Huwag din kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pa mga devotional na mensahe at inspirasyon. Ang inyong suporta ay mahalaga sa amin at ito ay nagbibigay lakas sa aming patuloy na gawain. Salamat sa pagsama sa amin sa araw na ito. Naway pagpalain kayo ng Diyos at bigyan kayo ng isang masaganang araw.